Nagkakasakit ako, walang nangamusta sa akin sa mga anak ko. Kapag tuwing magsasahod ako, saka lang nila ako maalala na, ma, kailangan ko ng pera, kailangan ko ng ganito, wala ako.
Tanang buhay natin.
Saka lang nila ako maalala. Kaya masakit sa akin yun. Masakit sa akin yun. Hello, good evening.
Anong pangalan niyo po?
Uh, I'm Rhoda Borromeo, uh, forty-three.
Ano po yung nag-abroad?
Uh, first time to come here in Dubai.
Ah, pero sa ibang bansa, nag-abroad na rin kayo?
Uh, ex-abroad.
Ah, okay. Saan po yun?
Uh, Saudi Arabia.
Ilang taon po doon?
Uh, apat na taon.
Apat na taon. Kamusta naman po kayo?
Uh, okay naman.
Masaya naman po ba kayo?
Masaya na malungkot.
Bakit malungkot?
Siyempre, namimiss din minsan ang pamilya.
May anak po ba kayo?
Oo, oh, meron.
Ilan po anak niyo?
Ah, uh, anak ko pito.
Oh, ang dami.
Pito, ma, ano na, uh, binata't dalaga na rin.
Ah,
Uh, broken family kasi ako yun, kaya nag-obliga talaga akong pumunta rito para sa mga anak ko dahil walang sumusuporta, ako lang. Ako lang talaga. Kahit yung asawa ko hindi nagbibigay ng support sa mga anak namin. Kaya uh, inobliga ko na lahat. Ako na. Para masustentuhan ko yung mga anak ko sa mga pangailangan araw-araw. Kaya so, nagsusumikap din ako kahit papaano. Ang lahat ng ito ginagawa ko para sa mga anak ko, sa nanay ko, kasi nanay ko, ano, medyo matanda na rin. Ah, yung pinagdadasal ko na wag sana ako magkasakit, malayo sa pamilya ang mag, mga, magka, yung mga pamilya ko malayo sa sakit, nasa mabuting kalagayan palagi, at saka wag din ako magkakasakit dahil pag nagkasakit ako wala na rin pagsusustento sa kanila. Kaya dinadasal ko gabi-gabi na lagi akong malusog at sa magandang kalagayan. Yung mapalayo sa mga anak ko.
Mira, Mira, Mira,
Kasi hindi ko alam, hindi ko nakikita araw-araw kung anong ginagawa nila sa araw-araw na gawain, kung ano bang kinakain nila, anong ginagawa nila, kung kumakain ba sila sa tama. Kasi ang nag-aalaga lang sa kanila, yung ate nila.
Mira,
Kaya minsan, mapapaisip din ako sa gabi na, kamusta na kayo mga anak ko?
sa amin yun.
nagsisisi po ba kayo na ganyan yung buhay ninyo?
O, dalawang
Ah, nagsisisi, pero ito na, itinanggap ko na eh. Kasi wala rin naman akong magagawa kahit, kahit buuin ko pamilya ko. Hindi na rin pwedeng mabuo kasi siya na rin mismo nagloko, kaya inano ko na rin.
Ah,
Siguro, hinga ko lang tawad sa sarili ko dahil alam kong naging pabayang ina rin ako sa mga anak ko dahil malayo nga ako. Tsaka hindi ko rin na, naalagaan yung mga anak ko. Ah, gusto ko mala iparating sa mga anak ko, sana kakamustahin din nila ako kung Ano naging kalagayan ko, okay lang ba ako, may sakit ba ako? Kasi once na nagkakasakit ako, walang nangamusta sa akin sa mga anak ko. Kapag tuwing magsasahod ako, saka lang nila ako maalala na, ma, kailangan ko ng pera, kailangan ko ng ganito, wala ako.
Hindi, talang buhay natin.
Saka lang nila ako maalala. Kaya masakit sa akin yun. Kasi once na nagkasakit ako, walang nakaalala sa mga anak ko.
Ito lang tayo,
Kaya yun ang inaano ko sa kanila. Sana kahit papaano, maalala man nila ako, may pera ako ipadala o wala. Ang importante, maalala nila ako na, ma, kamusta ka na? Na ayos ka lang ba?
barkada mo.
Yun lang ang inaano ko sa mga anak ko. Kaya minsan sa mga anak ko masama ang loob ko kasi hindi rin nila ako naaalala.
Talagang maiiwasan yung
Totoo yan. Ang, ang hiling ko so, uh, sana lagi silang mag-iingat.
tinatrabaho
Alagaan nila sarili, alagaan nila sarili nila, huwag nila pabayaan yung pag-aaral nila. Mag-aaral sila ng maayos kasi once na mawala ako, hindi ko na sila kayang tulungan pa. Gusto ko makatapos sila sa pag-aaral, hindi sila aasa sa ibang tao.
nagtrabaho.
Ang pinapanalangin ko sa gabi na sana ang lahat ng ito ng pagsubok makakayanan ko para sa mga anak ko.
Nag-utang. Kaya kulang pa ang
Proud po ba kayong maging isang Filipino O F W?
Proud po.
nanay at wala kiwan niya lang.
Dahil po, kung hindi po akong maging isang O F W, wala pong mangyayari sa akin. Wala pong, wala pong bibigay na tulong. Wala tutulong po sa akin. Kaya nagsusumikap po ako para sa mga anak ko. Proud po ako maging O F W. Proud po ako maging O F W.